Okay mga buds, uh, maglo-long ride kami ngayon papuntang Capalonga. Kasama ko yung asawa ko, first long ride namin. Ita-travel ko siya ngayon. Okay, on the way to Capalonga. Pwede na yan. Ayan, full tank na tayo. Alright, full tank na tayo. Ah, uh, dire-diretso na ang biyahe namin ito papuntang Capalonga. Siguro mag-i-stop over lang kami kapag iihi. Okay guys, andito na kami sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Ano pala ngayon? Monday Thursday, Huwebes Santo. So, more or less one hundred kilometers ang babiyahihin namin. May baon na kami ditong lunch. Doon na kami kakain. Bale, maghapon kami doon sa Capalonga. Then may mga side trip din kami pupuntahan. Kaya talagang aabutin to ng more than one hundred kilometers. Balikan, mga two hundred plus kilometers ang babiyahihin namin ngayong araw na ito gamit ang aming Honda Beat V three. Dito yung daan papuntang Capalonga. So thirty-one kilometers pa ang babiyahihin natin. Dito na kami sa Lampas Bagong Silang Tres. Pangit ng kalsada dito. Ingat kayo sa pag-drive nyo dito. Ah, nandito na kami sa unang barangay ng Capalonga. Barangay ano yata to? Tanawan. So sa sentro tayo pupunta. Siyempre, kapag nag-ride ka papuntang Capalonga, hindi hindi mo papalampasin na makasimba sa simbahan ng Capalonga kasi ano yun, nandun yung Black Nazarene, di ba? Alright. So maraming namamanata dun kapag gantong Holy Week. Eh sakto, Monday Thursday ngayon. So isahang lakad na. Samantalahin na natin na makapagtirik ng kandila at makapagdasal sa loob ng simbahan. Balik kita. Ay, balik muna kami guys. Pahinga muna kami. Nakakapagod na sa puwet. Parehas ng ngalay ang puwet namin. Maghahalo-halo muna kami dito. Tara, halo-halo kita. Okay, mahalo-halo muna kami dito kay ate. Barangay Alayaw po ito ate, no?
Alright, andito na tayo sa Sibol, Capalonga. Ganda oh. Daming rider ngayon. Kapag napadaan kayo dito, nakita nyo sa video to, Capalonga na to. Ito yung sikat na pinupuntahan ng mga rider. Tingin lang tayo saglit. Hmm. Ganda oh. Ano? Tara. Ganda. Okay. Capalonga proper na tayo. Nakarating din kahit chill ride lang. Di mo naman kailangan mag, uh, sobrang magmabilis. Safe lang tayo palagi. Ang goal natin makapunta sa destinasyon ng ligtas. Para hindi tayo sumakay dyan oh, sa ambulansya. So, yan yung pinaka primary na pupuntahan namin, simbahan. Kasi parang nonsense ang pagpunta namin dito kung hindi kami dadaan dyan, di ba? Saan kaya pwede magparking? Oh, nakatampo. Kaya
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
yan.
We rise like tall buildings.
Alright guys, kakatapos lang magtirik ng kandila at saka magdasal. Miss, sakay na miss. Naghahanap kami ng makakainan namin, mapipwestuhan. Try namin puntahan yung Tinagong Beach. Saan daw? Left na? Dito? Sig. Ganda ng ano, tubig oh. Hihi. Daan po. Continue straight, sabi ni Google Map. Salamat po ma'am. Opo. Okay guys, dito kami napadpad sa Selfie Beach. twenty pesos daw ang entrance, pero sabi namin, puupo lang kami, tatambay lang. Di daw niya sigurado kung may bayad, kaya sa counter na lang daw kami magpunta. Ito pa lang. Ito guys yung nilagay sa papel, oh, dating. Two person. Kadate ko kasi itong ano ko, ex-girlfriend ko. twenty pesos lang ang entrance dito sa Selfie Beach. Pwede na kayong magtambay-tambay. Okay, dito kami napadpad sa Selfie Beach Resort. Dito na kami kakain. Ayun yung baon namin, oh. Ah, init. Alright mga buds, kakain na kami. Adobong baboy, tsaka kanin. Asawa ko nagluto niyan, kaya panigurado masarap yan. Kasing sarap ko.
Okay guys, pauwi na kami. Kakagaling lang namin sa Selfie Beach. Di kami pwedeng gabihin kaya uuwi na rin kami. Napakaganda din sa Selfie Beach. Kapag pupunta kayo dito, dito lang to sa Barangay Kamagsaan, Capalonga, Camarines Norte. Maganda siya. twenty pesos lang ang entrance. Then may mga hotel din and pwede rin kayong mag-order ng mga pagkain. <laughs> Saya, naalala ko rin itong aki pa ako. Oh, may peryahan.
Ayos na ang parola.
Uh, okay guys, uh, nakakangalay sa puwet kaya nagpahinga muna kami dito. Pero dito ko na tatapusin yung video kasi palobat na yung camera. Hanggang dito na lang, uh, huwag niyong kalimutan na i-like ang video at i-subscribe ang aking YouTube channel. Thank you.